Ano sira, sir? Ano sira?
Tumirik lang, wala nang gas.
Wala nang gas?
Oo, malapit na.
Ito sir, salin mo yung gas ko. Mainit eh, mahirap magtulak. Ito sir, salin mo.
Ay,
Ah, doon ka sa likod. Saan ka ba papunta?
ano po, ay,
Ha? Saan papunta?
ay, pero
Taytay? Ito, isalin mo. Ano ka? Estudyante?
di po, dicer ako.
Ah, dicer. Kasi parang pang-estudyante yung uniform mo eh.
Sorry, estudyante. Salamat, sir.
Ah, pahawak dito, sir.
Hindi may ganyan na.
Ah, sige sir, angat mo. Taas mo na. Taas mo yung hose, tapos pindutin mo. May naiwan na gas sa hose eh. Ayan. Sige, itakpan mo na. Ayan, i-start mo nga, tingnan mo kung okay na. Oo, ayan. Ah, makakaabot ka na ng Taytay niyan.
Salamat, sir.
Ay, okay na yan sir, hindi ako naniningil, okay na yan.
Di po.
Hindi ako naniningil sir, okay na yan. Ang mahalaga, makarating ka na sa trabaho mo.
Salamat, sir.
Baka malate ka eh.
Thank you, sir.
Okay.
Maraming salamat.
May sticker. May sticker mo, boss.
Ha?
May sticker ka.
Ah, sticker.
Ay, sir.
Ito sir, oh.
Boss, salamat. Tara.
Oh, ayan sa'yo sir.
Maraming salamat po. Malakas po. Lagi ko napanood eh.
Ah, <laughs> sige.
Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ingat po sa biyahe.